I took that up with the secretary and of course kay speaker last Monday. Okay? Kasi may mga LGU na, no? Itago natin sa lugar ng Enrile. Okay? He came up with the, ano, hindi ko alam kung resolution or whatever. Ha? Memorandum order sa lahat ng mga barangays doon na walang magpapa-implement ng project unless meron siyang go signal, written approval. Sabi ko, sa konting interpretation ko diyan, may mga within the jurisdiction of the municipality basing dun sa local government code na kino-quote nila, no? And one of it is building permit. Kaya nga building permit, pag nagtayo ka ng building, meron kang kailangan na building permit. Okay? Ngayon, tanong, kailangan ba road permit? Mukhang wala pa yata ako narinig na road concreting permit. Kailangan ba ng, ano pa ba? Drainage permit? No? Kailangan pa ba ng, ano pa ba? So, outside of the building permit, kamo na lang, para lahatin natin. Okay? Sa pagtanong ko sa mga lawyers ko, no? Kasi hindi naman tayo abogado, sabi ko nga, mahirap magpababa-bright kung hindi mo naman alam. So, the best way is to consult yung may dunong. Sabi nga nila, okay naman ang makialam kung may alam ka. Kaya nga, makialam eh. May word na alam dun. Katulad lang ng kaunlaran, may Lara, kaunlaran. Dito sa makialam, may alam. Mahirap makialam kung wala kang alam. Di ba? Kaya nga makialam. Okay? So, alamin mo. Ano ngayon ang inalam ko? Very specific yung kino-quote nila doon. If makaka-affect sa environment, kailangan talaga ang local government. Pag-usapan. But then again, hindi ko winawala yung authority ng local government na makita yung project, maki-coordinate sila, or magkaroon ng consultation. Tinanong ko naman sa DPWH ito. Sabi naman ng DPWH kung meron, may consultation. Ito po ang mga pictures. So meron. Kompleto lahat sila ng ano. Pero ang problema mo nga dito, sir, ang taong ayaw kahit anong gawin mo, may dahilan. Ang taong may gustong gawin yan, palaging may paraan.
Okay? So lahat dito, sabi ko nga, with due respect kay Secretary, ang sagot ni Secretary Vince sa akin, we are now formulating a policy. Of course, Cong, sabi niya, nag-usap kami ni Speaker. Sabi niya, Speaker Bojie, sabi niya, before we will come up with a policy na iwaragawag, siyempre, ko-consult din nila si Speaker. Of course, pag sinabi mo Speaker, we are talking about Congress as a whole. So dyan, naniniwala naman ako, I have full trust and confidence to the Secretary, of course, to our Speaker. Binanggit ko kay Secretary, kay Speaker Bojie, yung concern ng LGU. Pinakita ko yung kay Decena. Oh, humingi ng kopya si Speaker. Pinicturan niya yung mga nilagay doon. Kasi sinabi niya doon, pinagsabihan niya ang mga barangays na huwag nilang i-endorse o huwag i-go yung mga project doon sa lugar nila. Imagine mo, simple lang tanong, kung hindi tutulong ang isang congressman o national government, magagawa mo ba yung kailangan ng barangay? Yun lang ang katanungan ko. Kaya mo bang, kasi kung kaya mo naman gawin, by all means, wag na. Wag mo na akong hingan. Kasi ang buong Amulung, buong Enrile, halos lahat ng barangays diyan, they've been very close to me since day one. Alam niyo kung bakit? Kasi yung pangangailangan nila, natutugunan natin eh. Si Decena, anong tinugon niya sa pangangailangan nila? Tanungin niyo ang mga kapitan doon. Ito na. Di ba? Ano?
Yung langaw ng manok niya, sir.
Oh.
<laughs> Sakit sa ulo.
To the extent pa, ito na. To the extent pa, napipigilan at worst, tatakutin mo ang barangay officials. Nakakasuhan mo pag nagbigay daw sila ng resolution to effect their support dun sa project. Boss, kapwa ko Cagayano, taga Enrile, hindi po taga riyan si Jojo Lara. Hindi po ako umuwi sa barangay ninyo. Okay? Nagkataon, ako po ang pinagkatiwalaan niyong maging congressman nyo sa 3rd District. Kung anong kailangan nyo, yun po ang gagawin natin. Kaya tanungin nyo si Decena, ano bang nagawa niya? Magna 9 years na rin siya. Ano ba nagawa niya? Okay? So yun lang. Bukod dun sa mga langaw. Okay? Ng poultry. Okay? So yun yung ano natin. In-assure naman ako ni Secretary. Iasap niya yung guidance kasi walang problema iyan sa lugar na magkakasundo ang politiko. Okay? Para lang malaman nyo. But it will pose a very damaging situation kung hindi magkasama ang politiko. At the end of the day, hindi po politiko ang kawawa. Ang kawawa, taong bayan. Yan ang ayaw kong mangyari.